Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Batas PH. Tungkol po ito sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin doon sa aligasyon na allegedly tumatanggap din siya ng kickback. Boss, 15 yan. Yun ang paratang o aligasyon ni former Usec Bernardo ng DPWH. So ito, Statement of Executive Secretary Lucas P. Bersamin. I deny the imputation contained in the sworn statement of DPWH Undersecretary Bernardo submitted to the Senate Blue Ribbon Committee about the delivery of agreed 15% commitment supposedly for the Office of the Executive Secretary. The imputation is not true. In the first place, the Office of the Executive Secretary has no involvement in any way with budgetary allocations relevant to the DPWH. In the second place, the Office of the Executive Secretary has no dealings whatsoever with either Undersecretary Bernardo or DepEd Undersecretary Trygve Olaivar, who has earlier denied the allegations made by Undersecretary Bernardo. I stand by my untarnished record as a long-serving public servant, first as career judicial officer and now as executive secretary. Okay, so expected na ito, halos lahat naman nag-deny. Sino ba naman ang aamin kagad? <laughs> Sino ba ang mga napangalanan ngayon? ACT-CIS. Ito yung party list ng mga Tulfo Brothers. Congressman Yap, yan, napangalanan. Then, of course, Zaldy Co, former Speaker Martin Romualdez. Tatlo silang napangalanan na congressman. Sa senador naman, Senator Chiz Escudero and former Senator Nancy Binay. Okay.
May nabasa akong post, I don't know how true. Si Senator Escudero, dininay niya, but meron siyang binanggit na kakaiba. "Magsasampa ako ng kaso laban kay Usec Bernardo." Yun, kakaiba. Ano? Dito, kay, ito, opinion ko lang ito, analysis ko lang ha. Kay ES Bersamin, wala siyang sinabi dito na magsasampa siya ng kaso laban kay Bernardo. Kasi kung ako yung pinaratangan at malinis ang konsensya ko na wala akong ginawa, yung ganyang paratang in a nationwide TV coverage, worldwide pa nga eh. Eh, mga Pinoy natin sa iba't ibang bansa nanonood eh. Masisira yung reputasyon ko. Ay talagang magsasampa ako ng kaso. Kaya sa mga naparatangan, dito kay Senator Escudero, nakabasa ako ng post. I hope it is true dahil post lang, na magsasampa siya ng kaukulang kaso laban kay Usec Bernardo. Nung nagsalita ang mga Discaya, yung una nilang sworn statement, panahon pa ni Senator Marcoleta as chairman ng Blue Ribbon, ang daming mga kongresista na pinangalanan. 17. May apat ata na mga kongresista na nagsabi, "Magsasampa kami ng kaso." Ang pinakauna doon si Congressman Marcy Teodoro ng ano ito? Marikina. Sino pa ba yung mga nagsabing magsampa? I don't know kung natuloy ba na pagsampa. I don't know rin kung totoo ba, may nabasa lang akong post. Again, I cannot confirm. Si Congressman Atayde, Artayde ba sa Quezon City, yung artista? Totoo ba na nag-resign na siya as congressman? I'm not sure. Post lang na nabasa, post. Nabasa ko, but parang hindi totoo. <laughs> So, public opinion. Maraming korte. Court of Public Opinion, Court of Law, and Court of God.
So ito, dahil mga akusasyon, may deny, o, bahala na ang taong bayan, court of public opinion, kung kanino tayo maniniwala. Doon sa nag-akusa o itong inakusa na sinasabing wala siyang ano. Sa court of law naman, yan ang mas matinding labanan dahil depende sa ebidensyang maipresent nila. Kung itong ganito lang, sali-salita lang ni Usec Bernardo, it will not stand in court. Parang mahina, sa tingin ko lang, I'm not a lawyer. Kasi mga, ito, nakausap niya yung Usec ng DepEd. Hindi naman niya nakausap diretso si ES Bersamin. Eh paano kung nagne-name drop lang yung DepEd Secretary, Usec, yeah, DepEd Undersecretary? Posible yun. Not unless na may mga iba pang testigo. So, okay, magbasa tayo sa Court of Public Opinion. Dito na tayo ngayon sa comments. <laughs> Marilo Umba. How does it feel, sir, to be on the left side, sir? <laughs> Bukosi Rona Rodo. Of course, you will deny. Rodel Regala. Tambaluslos mong tanan, sakpan mo. <laughs> Ano pa? Dali ah. Ivan Abistros. Kaya pala malakas bumulong itong si executive. Yun pala. Kasabwat din sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Oh. Opinion lang niya ito ha. No proof. JP Cate, yung anak niya involved din sa 8 billion arms deal nila Jonvic sa na ayaw pirmahan ni General Diwata, kaya isa yon dahilan kaya sinisante siya. <laughs> Oh, so dito sa mga comments, tell it to the Marines, wag kami, oh. So parang hindi sila naniniwala dito sa <laughs> sinasabi denial ni ES Bersamin. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na bahay itong Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang natagaan og yero. Mag-atop na ni siya karon. O, mao na ni ang gipatindog nga balay, so iya na ni atupan karon.
Yan na ubara sa sampaw.
Nagvideoan ka.
Karon human na gyud ang balay ni ante og maayo na gyud kaayo nga tan-awon. Nindot na gyud siya nga tan-awon ang iyang atop.
Salamat sa Ginoo, nakabalay na ko.
Oo.
Salamat sa tabang sa SED, na nakabalay na ko.
Oo. Kuan, pila day kabuok imong anak, ante?
Upat.
Upat. So bago pa mo nakagtukod og balay, ante. So dugay na kaayo bago pa mo nakabalay. Pila na day, ante, ka ang imong edad? Ang imong edad, ante, pila na?
48.
48 ka na. Ang imong bana?
Pareha ra mi.
Pareha ra mo. Oh, so nakigpuyo lang ni si ante sa iyang anak. So karon pa sila nakabalay. Salamat kaayo, ante.